Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo na simpleng pamamaraan at ito'y napaka-epektibo basta buo lamang ang tiwala mo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ngayon mismo ikaw ay makakatanggap ng tawag, text o chat galing sa kanya? Lalong-lalo na ngayon na matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa at wala namang sapat na dahilan kung bakit hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. At gustong-gusto mo na siyang makausap at gusto mo na makakatanggap ng tawag galing sa kanya. Kaya ngayon mismo gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba naman, isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contact na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Hiwain mo ang isang butil ng bawang ng tatlong hiwa at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at contact number niya. At pagkatapos, balutin mo itong bawang at hawakan mo ito saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang spell na ito. Ngayon mismo ako ay makakatanggap ng tawag, text o chat galing sa'yo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay o ipatong ito sa screen ng cellphone mo o kung saan nakalagay ang cellphone mo, basta ipatong mo lang itong ritual sa screen ng cellphone mo. At pwede mo rin itong ilagay sa bulsa mo o di kaya sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At panigurado ngayon mismo, ikaw ay makakatanggap ng tawag galing sa kanya. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.